Uy, parang ang laki-laki nito ah.
Nakalubog na naman.
Ang laki. <clears throat> Ang laki-laki.
Ayan sa, yun ang ano niya.
Yung nagpagputulan na siguro to. Kaya mo, sir.
Ano? Kagat mo ang pana pa niya. Kaya mo? Kakagat si pa medyas mo.
Sorry, wag mong hilahin, sir. Idiin mo na lang, wag mong hihilahin.
Okay.
Laki. Sir, wag mong hilahin. Ibalik mo.
Huwag mo hilahin.
Wag mong hilahin. Ayun, dumugo.
Eh, wag mong ganyan eh.
Wag mong hilahin. Idiin mo na lang yung paa mo sa akin. Wag mong bubuhatin yung paa mo. Babal, i-ano ko. Yan na.
Ayan oh, laki na oh.
Sirain ko na diretso to, sir, ha? Sira na eh.
Mm.
Pag ginaganyan ko, hindi.
Hindi naman siya masakit, oo.
Oo, sige, sige.
Okay lang masira kung ikagiginhawa ng paa niya, no?
Opo.
<clears throat>
Sorry, sir. Diin mo yung paa mo.
Parang namilan ko.
Babalikan ko pa. Kailangan ko balikan.
Ano pa? Madiit, masakit pa.
Para mas malaki ito. Ang lalim.
Oo nga, eh.
Mamaya eh, andun pa eh. Teka lang, lilinisan ko muna. Ayan, nininervyos ka na. Kinukuskus ko lang, nagalaw na yung paa mo eh.
Pasmado yan.
Sigurado ka, sir, pag pinipisil, hindi na masakit?
Oo.
Pero kung sa tingin mo meron pa, ano, para sigurado, no?
Ako, okay lang. Tatanggalan ko pa.
Kaya naman niya kasi, wala naman siya nararamdamang ano.
Pag tatanggalin ko to, sir, sabihin pag masakit ha.
Ge.
Masakit?
Mm.
Nakaramdam ka? Teka lang, teka lang, teka lang. Ikakat ko na lang ganyan, oh. Babawasan ko lang yung ano mo. Meron din akong inalagaan ganito, magkabilaan ng ganito niya. Inalagaan ha. Ibig sabihin, ma'am, every 2 weeks bumabalik siya sa akin. Noon. Noon. Ngayon, hindi na kasi hilom na. Pinost ko yun.
Pero after 1 month lang siya babalik. O after 2 weeks na.
Sir, pag nakaramdam ka ng sakit, ibalik.
Kumapal na yung balat.
Dumugo tuloy. Ano, matigas pa.
Kapal na nga.
Iano ko lang, sir. Titignan ko lang. Gusto kong bawasan pa. Eh, wala signal eh. Po. Tiis lang, sir.
Huwag mo hilahin.
Hindi naman hinihila eh.
Parang nahihila. Parang ang ginhawa kasi 'pag pinanonood ko 'pag tinatatanggal yung ano, <chuckles> yung mga ganyan. Parang nagiginhawahan ako pagka gano'n.
Sorry, sir. Last na yan. Yan. Sabi ko na, eh, meron pa eh.
Ayun ang laki oh, palubog.
Iba kasi yung pakiramdam ko eh. Okay na.
Mukhang naiwan na yun nung nilinis nung iba.
Baka tumubo na siguro, ma'am.
Oh.
Basta naiwan ko yung kanina pagtanggal ko. Kasi pakiramdam ko parang kulang pa eh. Pero
Tawa.
okay na.
Nanginginig ka.
Sakit nun eh. <laughs> Ikaw ba naman kutkutan ng may <laughs> sariwang sugat?
Ate, mamaya pwede na ibabad sa tubig na may asin.
Opo, pagdating niyo po.
Tapos,
Ay, hindi na.
Hindi, mamayang gabi na.
Ako na. Ako na po maglilinis ngayon. Daanan ko na lang po ng agwa muna. Po! Bakit po? Eh, mahina yung signal po.
<laughs> Nagalit signal, signal.
Hmm. Sakit, sir. Yan. Tinutuklap ko lang yung matigas, sir, ha. Ay, salamat. Parang ako din eh. Feeling ko malwan yung pakiramdam ko. Sorry po. Parang ito din.
Pag.